Joanne. Tingnan natin. Sa doktor. Pikit. Mm. Wala. Wala. O, ito yung duwendeng itim. Dalawa. Mm. Puh! Yan yung duwendeng itim. Pero wala akong makitang kulam. Ito po yung kulam. Oh, di na na natin diretso ha. Ay, sorry, tumunog. Mm. Wala. Mm. Wala. Pero bakit dito, hindi ko pa pinipiga? Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Lubayan mo to ha. Lubayan mo to ha. Ha? Lulubayan mo to. Lulubayan mo na. Ha? Huwag mong ibigin to ha. Nagkakaintindihan. Sagot! Ha? Sagot! Opo. Matagal mo nang nililigawan to. Matagal na? Matagal na. O lubayan mo dalawang kamay, inuutusan kita. O, ba't ayaw mo? Inuutusan kita. Ayaw mo? Dalawang kamay. Dalawa. Pababa. Pababa. Lubayan mo to ha? Sagot!
Opo.
Opo. Sige, sige. Sige, may tanong ako. Matagal mo nang may gusto rito. Matagal na.
Opo.
Opo. Hindi kayo bagay. Ibang mundo nyo, ha? Ha? O sige, sige. Baklasin mo dalawa, dalawang kamay. Iba, ibang mundo nyo. Hindi pwede kayong magano. Sinipingan mo na to. Puh! Sinipingan na. Ha? Sagot! Sinipingan mo na. Ha? Sige, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Uulitin ko, matagal mo nang gusto to. Ha? Sagot na maayos.
Opo.
Opo. Hari ka pala ah. Sige, inuutusan kita. Ito pa, gamitin mo pa to. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Alimatam. Puh! Sige pa. Ayan lang ano ko sa'yo, oh. Hindi na masyado no. Tanggalin mo lahat yan ha.
Opo.
Opo. Ba't may kapa ka oh? Sige. Ikaw ang hari dito? Ikaw? Ikaw? Ah, ba't may kapa ka? Sige, tanggalin mo lahat yan. Kunti na lang, kunti na lang. Doon ka sa mundo nyo ha. Huwag sa mundo ng tao ha. Ha?
Opo.
Opo. Sige, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang.
Matagal mo na sinasamahan to? Ha? Ha? Matagal na?
Opo.
Matagal mo na sinasamahan tong babaeng ito? Ha? O sige, tanggalin mo na lahat. Patayin kita. Meron na, baka balikan mo to. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Ah, ito po, isang may kapa na duwende. Ah, matagal nang kasakasama tong babae na to. Tama?
Opo.
Hmm. Magalang ka naman pala eh. Sige, baklasin mo lahat yan. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. O, pasensya tayo, nahuli kita ha. Kilala mo ako? Hindi. Hindi.
Hindi po.
Ay, buti pa tong babaeng to. Pin pinuntahan pa ako dun sa ano eh. La- kung saan kami pwede magkita, kilala ko eh. Ikaw di mo ako kilala. Ha? Hindi. O, magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric. Pasensyahan tayo ha. Ha? Panginoon kong Hesus sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa babaeng ito. San Ifratris Akmek Atal. Pangalan nito? Joanne. Sa ngalan ni Jesus, Joanne, balik sa katawan mo. Te, te, te. Tubig. Alam mo ang sinabi mo? Hindi. Hindi po. Ibig sabihin po, yung duwende may kapa ate na may gusto sa'yo, nakausap natin. Uulitin ko, alam mo mga sinabi mo? Hindi. Ayun po, pinatay ko na. Nakita ko po agad kanina eh, nung sinundo mo ko. Sana meron ka rin. Dito ka. Okay. Pakipalit na ng bago po. At yung bago sa kanya. Ah, madam, okay ka na. Bigyan kita ng anib. Tatay, bumubuti ka. Moki ka. Ah, opo. Basta po, yung lubigan, kailangan mo ngayong araw na to, no? Bigyan mo ko mamaya sa kanya. Tay, dagdagan ko na sa'yo, ha? Wala ka nararamdaman. Wala. O, ito, paparamdam ko sa'yo. Babae. Dito. Ito, ha? Hmm. Ayan lang, ha? Nipis lang yan. Paparamdam ko sa'yo.
Nasipingan ka tatlong beses, buti hindi ka nabuntis. Ah, sakit doktor. Sige. Mm. Wala. Wala pa. Di na ako pa ha. Mm. Sorry, tumunog. Mm. Wala. Duwending itim. <clears throat> Ano? Sakit? Mm. Sakit. Ulitin ko sakit doktor. Dalawang daliri lang. Wala? Wala? Duwending itim.
Yari.
Sakit. Ito yung kulam. Ah, palipadangin. Iba po yung kulam at saka iba yung barang. Katulad to, kulam barang yan. Hmm. Sakit. Umiinit. Nagbabaga, nay. Ah. Sakit. Satura repo, tenet opera rota. Pistila ramarim, Jesus na nadanam dayos, san ipratris, akmit. Puh! Atal. Lubayan mo to ha. Nagkakaintindihan. Lubayan mo to ha. Ha?
Opo.
Lubayan mo na ha. Matagal mo nang pinapalipadangin to, tama? Oh, alisin mo dalawang kamay. Sumunod ka sa akin ha. Pababa, sige. Huwag ka nagagalit. Huwag ka nagagalit sa akin ha. Ha?
Opo.
Nahuli kita eh. Hmm, sige, sige. Kilala mo ako? Hindi.
Hindi po.
Hindi. O, magpapakilala ako ha. Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales, pakilala yan po. Ha? Alisin mo to ha? Nagkakaintindihan ha? O sige, ibabalik ko nilagay mo. Ang tanda-tanda mo na eh. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Lubayan mo to ha? Ha? Sige. Kala mo hindi kita mahuli. Kaya pa kita titingnan. Kunti na lang, kunti na lang. Humingi ang tawad dito ha? Ha? Paano ka harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ha? Paano? Sige, sige, baklas pa. Kunti na lang. O, bibitawan ko to. Mag-usap tayo ha? Ha? O, matagal mo nang ginagambala to. Ha? Matagal na. O, sige, alisin mo. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Patay na kita. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbasya na patayin kong gumagambala sa babaeng ito. Sa Nepretri, Sakmek, Atal. Yung tubig po, paabot na lang. Nanay, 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 nanay. Tubig po. Pangalan mo, Nay?
Nenita po.
Nenita. O, inom, Nay, para lumakas ka. Para bumalik agad yung lakas mo. Sige po, sige po. <coughs> Okay. Pahinga lang muna, Nay. Pahinga lang. Sandal ka, Nay, sandal. Okay, ito po yung palipadangin na nakausap agad natin. Alam mo mga sinabi mo? Ha? Hindi. Hindi rin po. Ibig sabihin po, nakausap natin. Matanda na po. Halos kay Dara mo lang din. No? At malapit lang dito.
Okay, shout out sa lahat. Andito si Apo Eric, Apo Chalyn, nasa Zambales at mamaya may habulin pa tayong graduation sa aking anak at magsasabi tayo ng medalyon, uh, medal at tapos didiretso tayo ng Manila. Maraming salamat kay Sir Tony. Isa po itong uh, dakilang pulis ng Quezon City at shout out sa kanyang pamilya. Shout out din kay Sir Braille, isa rin po itong Master Sergeant S P O four ng Zambales at saka kay uh, Master Sergeant Sir Joey at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Mar uh, Marvin at saka kay Yeshua Masia at saka kay sino pa ba? Melo Ligario. At shout out sa aking pinsan. Ayun, ang gwapo. Okay, maraming maraming salamat. Muli ako Team Apo, Apo Eric, magandang umaga. Puh!